Hello guys, good evening. Tayo ay magluluto ngayon ng adobo sa kahoy. Diyan, sa landi kahoy, guys. Guys. Chicken adobo. Nagsaute na tayo ng bawang, sibuyas. Then, halo-halo lang, guys. Chicken adobo, guys. Thank you for the blessing. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon, sa biyayang binigay niyo po sa amin. Stay tuned, guys. Tatakpan lang natin, guys. Yung adobo natin, tatakpan lang muna natin siya.
Nakaligo kami sa ulan mamaya ta.
Ayan guys, yung adobo natin, sisilipin na natin. Ayan. At hahaluin natin, guys. Ayan na guys, lalagyan na natin ng soy sauce. Soy sauce guys, soy sauce. Then vinegar. Where is the vinegar? Pinsan! Tsaka ito yun ang toyo guys. Lalagyan natin, ay toyo, vinegar, suka. Kaya dito gusto kong magluto dito sa ganito guys, pag nandito kami sa farm. Kaysa sa gas, mas gusto ko magluto ng ganito. Sa ano, sa kahoy. Tatakpan ulit natin guys. Nilagyan na natin ng black pepper at saka laurel. Yan na guys. Antayin na lang natin mag ano siya, mag-reduce konti yung sabaw niya. Stay tuned guys. Thank you so much sa panonood. Thank you for watching. Madilim yung background natin guys, is gabi na dito, is anong oras na ba? 7 o'clock ng gabi. Tatakpan ulit natin siya guys. Ayan. Sisilipin na natin guys kung okay na ba siya. Ayan na guys yung adobo natin. Adobo.
Chicken adobo guys. Yan. Maya-maya guys ay tatanggalin na natin siya sa apoy para hindi siya masyadong ma-overcook. Ngayong adobo na natin guys, chicken adobo sa gatong. Ayan guys. I love it. Ang amoy, ang bango ng amoy niya guys. Ang bango-bango na niya guys. Ayan na guys, for sure luto na yung adobo natin. Napakasimpleng adobo lang po, walang patatas. Simpleng adobo lang po ito. Ayan na guys, thank you for watching. Ready to serve na po.